Okay. Okay. Maganda po ng ating mga sisiw na oh. Ang lalaki na. Okay. Laki po ng tandang natin oh. Okay. May painuman po tayo dyan oh. Okay. Hmm. Para po yung ibang nakakulong oh. Yung iba po pinalaya na natin at malalaki na ay. Ito po hindi pa. Hmm. Magandang hapon po mga FarmVin. At andito po tayo sa ating pangatlong inahin po na baboy. Bale kahapon po ay nag-aayos po tayo ng ito pong kulungan, ito pong nilagyan po muna natin ng yero pansamantala po. Yan oh, okay na po. Ready na po sa panganganak ng ating pangatlong inahin po na baboy. Bale update ko po kayo dito sa ating pangatlong inahin yan. Oh. Pansamantala po muna ito. Paikot po ito, tatlong yero. Yan. Ito nga po sinasabi ko na kulungan po ng ating pangatlo. Ay namatay nga po yung ating pangatlo. Kaya ito na po yung ating magiging pangatlo na inahin po. Kung buhay po yung ating pangatlo, ito po sana yung pang-apat na inahin natin ito. Yan. Ay siguro mga dalawang araw po or tatlo, manganganak na rin po yan. Pag na rin po ang didihan niya, oh. Yan, oh.
Ating babantay-bantay na po ito. Gawa ng malapit na po itong umanak ay konti-unti lang po ating binibigay itong pagkain. At ito po ay lagi nating nililiguan. Sa tanghali, padalawang beses na po itong liguan. Kaninang alas diyes po. Tapos ngayon, alauna po ngayon ng hapon. Malaki din po ng tiyan yan. Sana po marami din maging anak na biik po. Sayang nga po yung ating ano, pangatlong inahin po. Wala po tayong magagawa. Hanggang doon lang po siguro talaga yung kanyang buhay. Dito na po tayo sa ano, papuntang talungan po natin. May dala po tayong sprayer po, yan oh. Toy! At tayo po mumuti muna po ngayong hapon bago maglagay ng pataba po. Si Mami po nandun po sa isang baboy po natin, nag-aalaga pa.
Ay, tasik-tasik.
Ano ba yun, Otoy? At tayo po ma-harvest muna pala bago mag-spray po. Para po yung kanina na hindi natin nakunan po. Yung dalawang taniman po natin. Ito na. Marami, Otoy. Meron din naman, Otoy. Nakailang kilo nga ba, Otoy, kanina yung tinimbang mo?
twenty.
Yun. Naka twenty kilos po yung hinarvest natin kaninang umaga. Ay ngay madadagdagan pa po ngayon. Mas marami ngayon, Otoy.
Mas marami ah.
Hari, Otoy, oh. Pwede na ito, Otoy. Hari po. Yan. Yan, pwede na, Otoy. Hmm. Toy, magandang hapon, Toy. Toy.
Magandang hapon.
Tuloy pa rin sa pag-harvest, Otoy, ah. Yan. Ay, alanganin, Otoy.
Tinitingnan ko pag may tama ay tinatanggal ko na.
Ay, oo, tanggalin mo na, Otoy. Andito na pala si Mami po. Me, magandang hapon.
Hello po.
Hindi ko kinuha, alanganin pa sa akin.
Ano?
Saan ba, Otoy?
Matigas? Siyempre sa din.
Matigas na nga. Tinignan ko kanina matigas eh.
Ayan.
Nag-aalanganin pa ako.
Oo, oh, ayan. Baga iba na ulit.
Kuhain.
Balanganin ka kuhain. Pwede na yan.
Mga ilang kilo pa kaya yan, Me?
No?
Mga ilang kilo pa yan?
Kasi yan ay ang spray ng kuya mo dapat eh.
Gawa ng ito pa matagalan ay. Bago kunan natin uli. Wala pa.
Ayun, yun, yun, malaki.
Saan? No, hindi po napunta doon.
Aray, Otoy, oh. Pwede na ito, ano?
Oo.
Aray po.
Bakit mainit?
Nasa baba.
Akala ko ba yung una?
Yan utoy, pwede na utoy, tabi. Yan oh.
Ito ba kayo hindi ko na tinimon?
Yan.
Kaya,
Dapat nga yung baba na yung tinatagkal na.
kaya ito hindi nakasanga.
Wala na utoy dito. Ayun pa isa oh. Pala.
Kaya ito hindi nakasanga ako dyan.
Hmm. Para po, pwede pa pala ito. Hmm. Mag-aalangan po eh. Pag po hindi natin ito kinuha, magulang naman po ito.
Ate, oh.
Dini utoy, madamay. Utoy, patingin daw.
Dami.
Ayan po. Oh. Dami. Dito naman po sa baba.
Pare ko yung
Yan oh. May laki. Yan.
Hmm?
Yan. Daw. Yan po. Ano pa. Kukunin na po natin ito. Hmm. May. Ara po, reject ito. Yan, unti po ng reject natin kanina. Ilang piraso lang ito yun?
lima.
Ah, lilimang piraso po. Sa twenty kilos.
Yan, ganyan ang ginagawa ko.
Ah, tinatanggal mo yung malalaki.
Tinatanggal po na, tinatanggal ko po yung malaking dahon.
Oo.
Para po ay
Sa bunga.
sa bunga pumunta. Akala lang nila ay malag, ano, kalbo.
Pinopruning po ang dahon.
Pinupunin po ang dahon.
Pero tayo hindi na po nagpruning nito. At sayang po ang sanga nito. Yung suwi. Yun oh.
Yung malalapad lang po dahon tinatanggal ko.
Ay pag po yan ikinunan pa natin ng mga suwi, ng sanga.
Yun naman sa pag ano na rin lang itong mga dahon.
Pag may edad na po ang ano, talong, saka tayo ma-pruning. Araw tayo. Meron pa doon. Hmm, sige na. Kainitan. Okay, are. Ayun pa sa auto, na ano mo, laligwin, oh.
Hindi na po ay ay.
Laki. Yun oh, laki ay.
Hindi may dilim na naman ay.
Hmm.
Oh, ayun kuya, oh. Lampa.
Nasaan ba?
Hmm.
Are ba? Ay, mura pa ito eh.
Matigas na.
Murain nga.
Gano'ng kalaki ba?
Murain. Malaki pa ilalaki.
Ayan, oh.
Sumanting naman ang init.
Nandito kasi lang na nadidilig dulo na ito.
Dilig din yan.
Kulang na sa ano, abono.
May guhit po. Oh.
Kaya ako nakapagdala ng isang abono din ay.
Hmm. May guhit. O tayo. Has na. May ilang kilo kaya? May sampo. Wala ano. Otoy.
Ha?
May sampo. Ari pala oh. Mga lima laang. Nung nakaraan po ay ilan ba may nakuha natin? Nung pangalawa.
Una, tatlo. Pangalawa, disisete.
Ngayon, twenty na po ay meron pa rin. Baka man po, by five pa. Aabot ng by five po. Yan ma.
Ay, ito oh, laki.
Saan?
Ay kasi kuya, ikaw na natin yan eh.
Pwede na yan.
Hmm. Ano nga ni ate?
Ano oh, iba ng dulo.
Yan, pwede na yan. Tayo mapalagay ng pataba.
Palibasa tito lagi may tubig.
Para po oh. Yan oh. Yan.
Sabor.
Para po yung ating i-apply po na ano. Yara Nitrabor. Calcium nitrate plus boron. Tapos yung isa po, oh. Ano ba yan?
Yara Mila.
Yara Mila po.
Unique.
Yan po. Labulaan po natin tubig. Yara Mila Unique. Yan po. Triple sixteen po. Yan bang isa may?
Grower.
Eh? Sadyang ganyan yan,
Grower.
thirteen, eleven,
sama-sama na.
Ha? Oo.
twenty-one, twenty. Oo.
Ang dami po na to oh. Yara Mila Grower po oh.
Ayun, may natapon.
Taktak mo na ito dun.
Tapos yan ay
Winner.
Yara Winner po. Hinahalo po muna. Tutunawin po muna yan. Hindi po pwedeng ano dito, direkta. Kailangan po ay didilig natin. Pwede siguro ito pag maulan. Ang panahon direkta no. Ay ma, ano po, mainit ang panahon natin no. Kaya po dilig ang ating gagawin. Tutunawin lang po.
Nalagyan ko pala ng pump yung isang ano doon.
Ano ito? Alin?
Isang spray.
Oh.
Spray? Nalagyan ko ng pump. Pero sa bahay eh.
Bakit? Pang-abono?
Hmm.
Ay, iniisip nga namin kuya, eh, pang-abono yung power spray, masisira daw.
Ayun, sisira yun.
Magkakaroon ng kalawang yun.
Kalawang, sabi ko nga kay ate mo. Yan po, purpuno na po.
Oh, magtumba!
Yan po, nagdidilig na si mami. Ah, makulimlim, malamig na. Parang uulan.
Eh, bagsaki.
Ang kulimlim po. Oh.
Para sa aming mais. At na kami <laughs> makapagtanim uli ng mais bukas.
Sa kaingin naman.
Kaingi, layo ng hawan eh. Gagrass cutter, kakailan pa yun.
Tagal pa.
Uy, patay na yan. Puno na yan.
Patay mo na daw, kuya.
Ka. Hindi pa puno.
Ay,
Maya.
ano ba? Ano na ito? Ay, tayo mo dapat.
Pare po, oh. Ang palayang layas po, oh. Sumibol po dito, oh. Parida mo.
Oo.
Ito po, oh. Ang palayang ligaw po.
Ano, dadalhin mo.
Ah, masarap din ito. Yung talbos nito. Dito na po nag-aabono sila mami po tsaka si Utoy. May ma-spray na ako. Ma-spray na po tayo mga FarmVin. Dito po sa nadiligan na po ng ano, pataba. Dito po sa pangalawang ano, tanim natin. Gawa tumulong na po si Bayaw ay. Ay naging madali po ang trabaho natin. Ayan, dito na po tayo. Yung parang po natin in-apply na pang spray po. Parker po. Organic po. Tapos yung Binso Green po. Yan, para sa ano, dahon po, para ding ano yun. Yung ating in-spray po na Mano Green. Para sila po yun. Pulyar po yun.
Yan, bali ito na lang po. Isang linya na lang po mga FarmVin. Matapos na po tayo. Dahil na po ito ay nakadalawang tangka po tayo dyan.